Na kami ni Buboy. So, pangalawang pagkakataon nandito kami ni Buboy. Kasi asikasuhin namin yung nakabangga kay Mama. Ito po yung police station dito po sa Rodriguez, Rizal. Morning guys, nandito po kami ngayon sa Rodriguez. Si Sir ang nag-ano po sa amin, nag-assist sa pagkabangga sa akin. Normal na normal po yung aking paa, thank you Lord. So dito po, pero kasama ko si Sir kasi may ano na po ako, phobia. Sobrang parang kabado ako sobra pag nakakita ako ng mga sasakyan. Kasi imagine nasa pedestrian lane ka na, tapos mababangga ka pa na hindi mo inaasahan. So, mag-ingat palagi sa lahat ng bagay. Bye-bye po. Salamat. Nandito po kami ngayon sa gupitan, sa pagupitan. Akala mo si Buboy kinakatay. Ayan po si Buboy. Tingnan niyo po si Buboy. Ayan po. Tingnan mo Buboy. Buboy, look. Oh, wow. Ang baby ko na yun. Oh. Tatanggalin niya ni Mama. Ayan, yan na po si Buboy. Ha? Pauwi na kami ni Buboy. Look. Ay, ang pogi-pogi ni Buboy, oh. Nandito kami sa San Isidro, pagupitan. Kasi pag ginugupitan, para po itong kinakatay. Oh. Ay, oh, inaalisan si Mama. Very good ang baby ko. Thank you po, anak. Bumili na. Marami?
Mommy,
Oh. Bibili na tayo? Anong gusto mo, anak? Oh, thank you, anak. <laughs> Kami kayo guys sa Talipapa. Kami ni Chinchin bumili ng laruan kasi umiyak nagpagupit. Ito po kami. Ayan po. Bagong gupit ah. Akala mo kinakatay. <laughs> Diyos ko, grabing hawakan na. Ayaw magpagupit.
Ayaw ka magpapag.
Hi guys! Good morning! <laughs> Nakita niyo yung hibiscus flower on my face, on my head, on my ear. Yan. Kasi nagbayad po ako sa wifi, internet. Pagkatapos, nakita ko to doon sa may gilid. Tapos, ang daming halaman na namumulaklak. So, ilagay ko dyan. Cute to. <laughs> Yung mga nakakita sa akin, sabi na, ang laki-laki naman yan. Ang ganda. Ang gandang bulaklak. Yellow. Look. So actually guys, galing kami sa talipapa ni Buboy. Bumili na naman ng pangkonsumo para sa isang buwan. Bigas, gulay, karne, mga dilata, mga Ang tawag dito, toyo, mantika, kompleto po guys. Kasi pag nagpapadala yung asawa ko, tapos bumibili na kami para isahan na lang para hindi pabalik-balik. Dahil po, nakakatakot po talaga minsan, may mga oras na hindi natin alam yung panahon. Katulad nung guys, ikwento ko po sa inyo last February 1, it happened sa, naka-honor po kasi si Buboy. So dahil honor siya, tapos sabay nagpadala yung asawa ko, magkakain kami sa Jollibee. So, pagkain namin, tatawid kami sa tawiran, sa pedestrian lane, na aksidente po kami ni Buboy. Nabangga po kami ni dalawa ni Buboy. So, si Buboy, syempre dahil nanay ako, ayoko siyang masaktan, naitapon ko po siya. Thank you Lord dahil yung pagkatapon ko sa kanya, hindi po nasugatan si Buboy. Ako po yung nasugatan pa ako. So, ito yung guys, yung paa ko. Oh. Ayan na. Oh, maga pa siya hanggang ngayon. Grabe po yung pagkasugat ng pagka... Buti hindi po ako nabalian. Mga ano lang po, puros pasa, malalaking pasa. So, ano pa ba? <laughs> Saan ko? Ito yung guys, binili ko para kay Buboy ah. Oreo. Tapos ito. Tapos yan. Tapos binilang ko din siya guys ng ito. Ano? Ah, yan. Tapos ito, bumili ako ng mga iyan, mga pangangailangan.
Ito. Ito yan ito.
Ito, tapos bigas. Tapos kay Buboy, oh. Ayan si Buboy. Thank you Lord dahil hindi po napano si Buboy sa aksidente nangyari.
Dear flower.
Oh, dito kasi mama dito. Beautiful?
The flower ears.
Yes? Beautiful? Mama is beautiful, yes?
Yes. Ito.
<laughs> Ang ganda-ganda naman kasi nito guys.
Ito ah.
So. Sali si Ming Ming Ming. <laughs> Yun na siya. Ito yung petals niya. <laughs> Wala lang magawa sa buhay. Ang cute-cute na. Hey guys, good morning. Magluluto ako ngayon ng ulam.
Kutsara.
Tingnan mo nabili ko.
Kutsara.
Ano po?
Kutsara.
Kutsara po. Eh si Chinchin. Oh. Sige nga, kung marunong ka anak. Very good. Maliliit lang to guys na nabili ko guys, oh. Maliliit pero 50 pesos, oh. Pati yung carrots, 20.
Magluto siya ng itlog, oh. Ilagay mo na asin, anak. Asin. Kunti asin. Ayan po si Buboy. Very good. Yan. Okay na. Remove. Tanggalin mo na yung ano. Good morning. Nag-ready po ako ngayon ng magiging ulam namin mamayang tanghali ni Buboy. So, ito po ay simpleng ulam pero para sa akin ito ay napakasarap. <laughs> So, panoorin niyo po ako sa aking pagluluto. Ito po ay manok or chicken. Chicken recipe na chamba po. So, papakilala ay ibabahagi ko sa inyo ang aking mga recipe. Okay, let's go! Recipe. Ito yung mga recipe na lulutuin ko po ngayong tanghali. Ito po ay manok or chicken. Ito po ay nakabili ako sa talipapa. Ito pong lahat na to na patatas, nagkakahalagang 50 pesos, tapos ito 20. Maliliit lang po yan at apat na pirasong maliliit. Pero ngayon gumanda na siya kasi syempre binalatan ko na siya. Naging maayos na. Tapos syempre ito po yung sili, isang kamatis kasi mahal po yung kamatis. Pero ngayon medyo nag-okay-okay na po yung kamatis. Sibuyas, bawang, kamatis, sili, isang sili. So let's go! Magluto na po ako. Tapos ito mayroon akong tomato paste at saka syempre papa ketchup. Ready na ang aking lulutuin ngayong tanghali, para sa tanghali. Pero prepared ko na ngayong umaga. Good morning, guys! Good morning po. Thank you very much for watching po sa lahat ng aking videos. God bless po sa ating lahat. First po ay prepared ko po yung kawali. Nilagyan ko ng konting mantika. Ilalagay ko na po yung kamatis. Konti lang na kamatis po. Kamatis. Next po, ilalagay ko po yung manok. Tatakpan mo. Ayan na, guys. So, ilalagay ko na yung pambihira. Lalagay ko siya ganyan. Ano? Ito na guys ang aming ulam. Ginataang kaldereta. Kaldereta. Oh! Oh. <laughs> Ito na guys ang aming ulam. So, ito na guys yung final products <laughs> ng aking niluto po. Masarap ang aming ulam ngayon. Thank you, Lord. Hi guys, nagluto. Kakain na kami ni Buboy. Buboy? Hey? <laughs> Nanonood siya ng TV. Kanong bikas ko na, baby, ng lablab ng mama?